Hi guys! Welcome back again to my channel, and for today's video ay magluto naman tayo ng ginisang pechay with a twist. At this point, syempre igigisa muna natin yung sibuyas at bawang as usual na ginagawa natin kapag nagigisa. At yung sinasabi ko kaninang pang twist, ito na yun guys. Hiniwa-hiwa ko lang ng maliliit yung ham and sinabay na rin sa ating onion and garlic, para at least kapag medyo brown na sila ay sabay-sabay na silang maluluto. Next naman ay ang mga chopped tomatoes. Si tomatoes naman guys ay optional lang. Nasa sa inyo pa rin if gusto nyong lagyan. Sa akin kasi pandagdag sustansya at syempre nagbibigay na rin ng kakaibang aroma. Kayo guys, ano sa tingin nyo? Comment down below if you have any questions or suggestions. Naglagay na rin ako ng half tablespoon of sugar. Kung mapapansin nyo guys, may nilagay na rin ako diyan na soy sauce. Kunti lang naman, para na din ma-absorb ng mga ingredients. At least, habang naghihintay tayo na maluto sila, ay naka-absorb na yung ibang pampalasa. At this point ay ilalagay na natin itong chopped pechay. Chinop na rin natin ito para naman hindi na tayo mahirapan pa sa paghalo. Iniisip ko kasi guys, kung malalaki siya, abay unti lang ang makakakain. Kasi nga, super limited lang siya unlike dito, na the more chop, the merrier ang kakain. Charis! O diba, tama naman. Budget lang kasi ang kailangan. Kung gusto nyo talaga na swak sa bulsa at magbibigay ng sustansya, abay subukan nyo na rin ito. Nasa sa inyo na rin kung anong twist pa ang ilalagay nyo. Para sa akin, the best din naman to. At this point, again, mukhang nakukuha na natin yung tamang consistency na gusto kong luto sa isang pechay with a twist. Okay na rin to, yung half cook lang, para naman hindi siya madurog at pwede na din i-transfer sa isang malinis na serving bowl. And don't forget to follow me for more cooking recipes. Like and share. Thank you for watching.